Vice Ganda at Showtime host na si Kim Chiu, full force sa pagtulong para sa ating mga kababayan. Sa kabila ng pagiging busy ni Vice sa Showtime at kanyang mga shooting, ay talagang hindi nga nawawala dito ang kanyang pagiging matulungin, dahil hindi rin ni Vice matiis ang ating mga kababayan na naghihirap dahil sa korupsyon at sa bagong lindol na naganap noong isang araw. Halos maiyak din si Vice na tinanggap ang ibibigay na tulong ng isang follower nito para sa ating mga kababayan. Ayon sa follower ni Vice ay si Vice at Angat Buhay lang umano ang pinagtitiwalaan nito.
Ito na kayo, tsaka si Uge! Bilis! Okay. Pauwi na yan sila ate! Si Uge! Si Uge, si Uge! Hindi, bababa lang naman yan. Kuya, five minutes, pasensya na po ah. Pasensya na po.
Thank you po sa inyo guys.
Pasensya na po.
Thank you po.
Double time!
Samantala, sa kabila ng pagiging busy ni Kim at ng Team Alibi sa Cebu, ay talagang hindi nga natiis ni Kim Chiu ang kanyang mga kababayan at personal din itong namili ngayong araw ng mga materyales na pwedeng magamit ng mga nasiraan ng bahay ng lumindol sa Cebu.
Dom!
Hindi lang isang truck kundi dalawa hanggang sampung wheeler truck umano ang ipapamahagi ni Kim Chiu sa Cebu, patunay na napakabuti talaga ng puso nito.